So gusto ko lang magpasalamat sa mga sumusuporta at sumusubaybay sa akin, sa mga nakaka-appreciate sa aking YouTube channel. So nakakatuwa lang dahil may nakaka-appreciate din pala sa aking YouTube channel. So thank you sa taga Spain dahil ayan, nagustuhan mo yung aking mga vlog kahit alam ko na hindi naman talaga ganun kagandahan yung aking mga binablog. Kaya thank you. Sobrang sarap sa pakiramdam na hindi ko inaasahan to na may mga magkakagusto din sa aking mga binablog. So, thank you sa Mr. Spain. So, hindi ko na lang babanggitin yung pangalan. So, thank you sa taga Spain. So, ayan, thank you din kay Mr. Andrew Anderson ng North Carolina, USA. At sorry dahil minsan napapag-isipan kita ng hindi maganda. At thank you din dahil hindi ka nagagalit. So, inuunawa mo ako. So, thank you dahil naging mabait at naging mabuting kaibigan ka. Kahit talaga minsan ay <laughs> so yung mga tinatanong ko ay hindi talaga maganda pero hindi ka nagagalit. Kaya thank you, Mr. Andrew Anderson ng North Carolina, USA. Siguro sa tamang panahon, so pag ready siguro ako na makipagkita. So siguro sa tamang panahon magkikita din tayo at bilang magkaibigan. So <laughs> kay Mr. DJ Man ng Morocco or Mr. Mehdi ng Morocco, thank you din sa iyong pagsuporta. Thank you sa mga positive na comments at sa mga joke mo. So, thank you dahil andyan kayo na nakasuporta sa akin na malaking tulong yon sa akin dahil sa pagsuporta nyo. Kaya thank you so much. At sa lahat ng mga sumusuporta at nagsusubscribe sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana ay yung aking revenue yung magkaroon naman ng improvement. So, sobrang sarap lang sa pakiramdam na yung halos sumuko na talaga ako noon. Pero ngayon, nai-enjoy ko na yung pag-vlog. So, kahit hindi pa talaga ganon kagandahan yung aking mga binablog. So, sana next year ay may improvement na yung aking mga binablog. Dahil ako lang din talaga yung cameraman, ako lang din talaga yung nag-e-edit, talagang solo ko talaga. So, kaya minsan, yung mga paulit-ulit na handstand swim, so yun yung mas madali na binablog ko. So, hindi pa talaga ako nakapunta sa mga malalayong lugar. So, yun, sana sa next year ay magkaroon ng improvement yung aking binablog para naman maging maganda yung aking content at magkaroon ng malaking sahod. So, Para syempre makatulong din sa aking pamilya, sa mga nangangailangan, syempre sa mga kaibigan ko na nangangailangan. So yan, yun yung pangarap ko na sa aking pagba-vlog. So hindi lang para sa aking sarili, syempre para sa pamilya ko na gusto ko din na makatulong sa kanila. So yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At kay Sis Irene Albert ng Oregon, USA, kahit minsan hindi ako nakaka-message sa'yo, so lagi ko naaalala yung mga sinasabi mo, yung mga encouragement mo. So hindi ko nakakalimutan yon. At kung nagkakaroon man ng improvement yung aking YouTube channel, ay isa ka sa naging dahilan dahil hindi mo ako sinukuan noon. So talagang andyan ka para i-push. Andyan ka para magpatuloy ako. Talagang nakita ko yung improvement ng aking channel. So, kung ano man yung naabot ko ngayon ay yun, at para din sa'yo to dahil sa pagtulong mo sa akin noon. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.